I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Excited na excited na nga ang maraming babli sa kaganapan ng ating Belle Mariano ngayon. Na alam naman natin na magkakaroon nga ito ng event sa Bicol. Para nga sa Magayon Festival, Kapamilya Caravan, na kung saan ay kasama niya nga dito itong sila Jake Cuenca, Chie Filomeno, Gello Marquez at Alexa Ilacad. Ngayong May 18 nga, 6 p.m. na kung saan itong ating Belle ay talaga namang dumating na nga doon. At talaga namang excited na nga ang maraming bablis na mga taga Bicol. At talaga namang handang-handa na nga sila para i-cheer ang ating Belle. Talaga namang mga bablis ay todo suporta nga para sa ating Belle at Donny Pangilinan na kahit nga sa mga ganitong event ay talaga namang pumupunta talaga sila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.